Welcome guys sa aming vlog, J V and Juday Family Vlog. So, ngayon malalaman natin kung gaano nga bang kakilala ng bawat isa ang ang personalita o ang, ang aming sa mga sarili, ang mga bawat partner. Anong favorite mo kainin?
Yes.
Actually, hindi ko alam kung anong favorite mo kainin, pero tingin ko, um, chicken, something of chicken. Pero hindi ako, hindi ko sure kasi nung nakilala ko siya, hindi siya nag, hindi pa siya ganun kahusay magluto. Kaya hindi ko alam kung anong hilig niya kainin. Mostly kasi, ah, ang niluluto niya is yung hilig kong kainin. So, I think mga chicken, ganun, something like that.
Hindi. Um, ano, favorite kong ulam sadya ang adobo, adobong baboy na tuyo.
Mm.
Yung pina yung malambot na malambot na adobo na ma na mag na nagmamantika.
Ganun.
Ah, eh, kaso hindi lang ako makapagluto ng gano'n, gawa ng asawa ko ay hindi mahilig.
Gawa ko siguro, ah. Kasi hindi ako mahilig sa mga tuyong is hindi ako mahilig sa mga gano'n, yung mga tipo na, ah, iga ang iga. No, no, hindi ko hilig 'yun.
Hmm.
Gusto ko lagi may may sabaw.
'Di siya mahilig. Ako naman ang favorite mong mga pagkain sa ano, sinigang sinigang na hipon, yung mga masasabaw.
Na Oo, no, pero basta hipon, kahit anong luto ng hipon, favorite ko 'yan.
Yun yung mga favorite niya. Favorite niya.
Isa pa na favorite kong kainin, siya.
<laughs> Baka.
<laughs> Lechon
<laughs> Lech
Ang favorite mong panoodin? Hindi, ah, wala pa rin akong idea sa pangalawang question na 'yan kasi hindi ka mahilig manood. Hmm. Kahit kami magkasama, kahit mag-isa siya. So, never ko pa siya nakita na manood ng ano, kung ano-ano. Hindi ko hindi rin ako sigurado kung mahilig siya sa K-drama, pero hindi ako sure, ah, kung mahilig siya sa K-drama kasi never ko pa siya nakitang mag manood ng K-drama kahit nung nandun pa siya sa kanila, kung saan siya nakatira. Never, never ko pang nakita. So, ewan ko kung kung love life, kung love love story, hindi ko alam.
Naku, hindi.
Ano nga ba?
Eh, ako hindi, mahilig ako sa K-drama. Hmm, gawa ng at saka ano yung love story, mga Pilipino gano'n, movie. Kaya hindi niya ako hindi niya ako kakilala, wala siyang alam sa'kin.
Hmm.
Ako naman siguro Ang favorite mong panoorin yung mga ano, Netflix. Lagi siyang ni nag, ah, nanonood ng Netflix, action, yung mga gano'n, tama ba ako?
Hmm. Oo, nanonood eh, kaya lang hindi pa rin yun yung ano, ah, pinaka-favorite ko. Mahilig ako sa action, mahilig ako sa action, tsaka sa comedy. Pero ang pinaka-favorite ko talaga is, ah, mga pelikula ni Robin Padilla, yung action ni Robin Padilla at tsaka yung anime na Hunter x Hunter, pinaka-favorite ko 'yan. So yun yung pinaka-specific na
Oo. Naku guys, paulit-ulit na lang mga pinapanood sa Netflix. Ako'y minsan na nabibigla la "Yan na naman, yan na naman lagi mong pinapanood, 'di ba napanood mo na 'yan?"
Oo. Oo. Ew.
Gano'n la-
Kasi wala ka namang mapapanood na iba. So, natapos mo na, alam mo na istorya, kahit alam mo na istorya pababalik-balikan mo once na gusto mo talaga.
Hmm.
So gano'n gano'n. Kaya nga yung, ah, aso ko pangalan niya si Killua, yung motor ko naman si Gon, kinuha ko dun sa Hunter x Hunter. Tatlo ang pinagpipilian ko kung anong favorite color niya. Pero, hmm. Isa, isa, isa. I think ang favorite color mo is orange, yellow.
Hmm, no, hindi.
Ay, hindi parehas? No.
Hindi mo alam favorite ko?
Yun lang nasa isip ang orange or yellow.
Hindi.
Hindi?
Ako yung favorite ko ano, purple.
Purple ang favorite mo?
Per yes, purple.
Anong gamit mong purple?
Wala akong gamit na purple, pero gusto ko yung purple simula nung dalaga ako. Yung mga purple, lavender, yung gano'n. Tapos yung butterfly na ano.
So, magpapalit na ako ng asawa kasi hindi ko naman siya kilala.
Wa-
Anong gagawin?
Ako naman. Alam kong favorite color mo blue.
<chuckles> Ah, sosyal naman.
Naku. Guys, ako kilala ko siya, siya hindi ako kilala. Patay tayo diyan. Blue nga ba?
So oo, blue. Pinaka-favorite ko lahat ang color na blue.
Hmm.
So, magpapalit na ako ng asawa baka may mga single diyan na pwedeng pumatol sa akin. Wala.
Next que- para sa'kin lagi niyang ginagawa, mag-cellphone, manood magkalikot sa motor niya. Yun, yun ang favorite niyang gawin. Tama ako?
Mm, yun ang pinakagusto ko laging ginagawa. Kasi wala namang iba kang gagawin dito. Hindi kasi ako mahilig maggagala ng ano, sa city. Hindi ko pinakahilig 'yan kasi crowded, nasosora ako.
Hmm.
Yung maraming tao, ayoko ng gano'n, eh. Gusto ko lang, ah Mag- ayun, magmotor lang.
Oh, yun yung mga lagi niyang ginagawa, magmotor, yun. Kahit mag-isa, Yun ang mga favorite niyang ginagawa.
Yun lang mag Cellphone, wala ka namang gagawin, oh.
Tama.
Ganun lang rin halos ang ginagawa ko.
Hmm.
So, ang oh, di solid ah, mostly ang ginagawa ng asawa ko maglinis ng bahay.
Hmm. Hmm.
Ah, wala siyang ginagawa kundi maglinis nang maglinis ng bahay. Maya't maya nag-aano 'yan, nagma-mop, nagwawalis, nag-aayos.
Hmm. <clears throat>
So, wala siya, para ata siyang ano, ah, kumbaga sa trabaho workaholic kasi napakahilig niya maglinis.
Hmm.
Kasi nga naman ang lagi niyang sinasabi sa'kin is may bata kami.
Oo, tama.
Kahit ako nasosora ako nung ano, maya't maya may naglilinis 'pag nandito ako. Hindi ako so hindi ako katulad niya na mahilig sa gano'ng paglilinis.
<chuckles> Oo, tama siya.
Tama nga ba?
Oo, linis sadya sa bahay. Yun ang pinakahilig kong gawin. Oo, 'tsaka luto gano'n.
Hindi naman 'Yun luto pa pala, 'yun pagluluto.
Naglulut- luto.
Hmm.
Pero pinakaano ko, priority ko linis sadya sa bahay.
Hmm.
Gawa ng mga bata. Yu- yun kasi gapang, laro.
Yun. Gapang, oo, laro.
Ayoko ng ma- madumi.
Ayaw niya na nagagalit siya sa'kin.
Ayoko kaya nagagalit ako.
Nagagalit siya sa'kin ka basta sa ayaw niya ng madumi.
Kasi bilhin mo, marami.
Hmm. Wala akong hilig bilhin.
Hilig bilhin niya mga piyesa ng motor.
Ba't puro lagi nalang motor?
Si laging piyesa motor hilig niyang gaw- bilhin.
Sigurado ka?
Piyes- laging piyesa ng motor ni brief niya nga hindi niya mabili kahit na maluwag na sa kanya.
Nagbe-bacon. <laughs> Kahit ba nagbe-bacon.
<laughs>
<chuckles>
Hilig niyang bilhin lagi motor, motor laging minsan araw-araw merong nagsus- merong nagdo-doorbell, Amazon, ganyan-ganyan.
AliExpress.
At yun.
Ta's po bukod pa yung bi- bibilhin sa ano, sa shop, sa mismo. <chuckles>
Puro motor. Kailan lang nung Linggo, Linggo ba yun o Sabado?
Sabado, Sabado.
Bumili na naman ng piyesa ng motor niya. Yun yung laging gusto niyang bilhin, motor, piyesa, piyesa.
Eh Kasi o hilig ko talaga sa pagmomotor guys. Dahil nga sa Pilipinas, ah, nagmomotor na tayo and then dito dala pa rin natin wala, ah, pagdating sa motor yun ang pinakagusto ko sa lahat, ah, na gawin. I mean, kahit anong papiliin mo ko, bilhan mo ko ng kotse, mas gugustuhin ko motor. Kahit anong ano 'yan, um, basta kahit anong mahal na kotse 'yan basta motor pa rin ako, pinakaano ko sa motor.
Mhm.
Hindi 'wag mo ko ibili ng kahit ano, hindi ko kailangan 'yan, basta gusto ko sa motor lang.
Iya-
Yun lang yun. Sa asawa ko pinaka-favorite niya, ah, tingin ko lang, ah, tingin ko sana na tama. <chuckles> Ah, bag. Kasi nung nakilala ko siya, napakahilig niya sa bag.
Hmm.
Talagang ano, ah, yung mga Ah, designer bag talaga ang gusto niya.
Oo.
Yun yung pinaka-favorite niyang bilhin. Kaya nung nakita ko, "Wow, ganda nito, ah."
Favorite?
Nabibigla ako sabi sabi niya nga eh, kung di ako nagkakamali kasi nung time na dalaga pa siya, hmm, before pa kami magkakilala is every sahod niya nabili siya ng bag. Hmm.
Ah, bo- oo, hanggang ngayon naman hilig ko pa rin naman ng bag.
Ewan, hindi ko alam.
Ewan ko bakit, pati mga ano, fash- siguro sa fashion gawa ng 'andito tayo sa Italy.
Hmm. Hmm.
Tapos mga accessories, 'yan hilig ko din. Yun, 'tsaka ano sapatos hilig ko din.
Ah, so
Da- dati ang dami kong ang dami kong sapatos.
Oo, ang dami-dami niyang sapatos.
Yun yung pinakahilig ko, mag-shopping, gano'n.
Mag-shopping, gano'n.
Nab- pinakamahal na nabili niya is ano, yung motor niya. Yun ang pinakamahal na nabili, GoPro. Yun. Yun ang pinakamahal, tama ako?
Oo, yun yun ang pinakamahal niya. Pero hindi, ah, mas mahal yung nabili niya. Yung yung iPhone fourteen Pro Max niya, mas mahal pa yu- isipin niyo guys, ah, yung iPhone iPhone fourteen Pro Max niya, mas mahal pa dun sa motor ko.
<chuckles>
Yung motor ko kasi is one thousand four hundred lang yun kung di ako nagkakamali. Ay yung iPhone fourteen Pro Max niya, one thousand six hundred plus.
Ah, i- Ako, ano nabili ko, pinakamahal?
Oh. Yun, babawasin natin sa iyo yun.
<laughs>
Ikakaltas natin sa pera mo.
Guys, wala pa akong nabiling pinakamahal sa sarili ko.
Hindi.
Ano? Me- meron, bahay.
Ma- mga
Ah.
Bahay at lupa sa Pampanga, yan.
Sa Pampanga yun yung pinakamahal na nabili ko. Anong taon na nagkakilala tayo? two thousand seventeen May.
two thousand seventeen. Oo.
two thousand seventeen May?
two thousand seventeen yun.
May, basta May alam ko.
May. May, May, May.
Pa-summer nun, tama?
Oo, pero nagkaka-chat tayo ng around April.
May, tag-init.
Nag nagcha-chat tayo kung hindi ako nagkakamali.
April. Oo.
Oo, nagcha-chat kami.
Nagcha-chat kami nung April.
Pero ang unang encounter
Kilala kami sa ano lang, sa Facebook ina- in-add ako tapos na-cu-
Sa Facebook. Hindi, ikaw nag ah, ikaw ikaw nag-add sa akin.
Or na-curious lang ako gawa din naman yung kumpare namin kakilala kakilala ng kasama ko sa bahay tapos kakilala niya na dun ako na ano, na-curious.
Hindi, hindi totoo yan, hindi totoo. Kasi na-curious siya kasi pogi ako.
<laughs>
Photogenic kasi ako sa Facebook ay sa profile, pero sa person Um
Ano, two thousand seventeen May twenty-eight, first meet namin
twenty-eight ba yun?
Kasi May twenty-eight ano, sinundo ako sa Lambrate ng
Hindi ba hindi ba ano, um ah, June yun?
No, first meet natin May twenty-eight, two thousand seventeen sin ti ricordi sinundo mo ako sa Lambrate.
Oo.
Tapos Sunday yun, eh. Kumain pa tayo ng Burger King, pagkatapos nun pumunta tayo sa bahay niyo, hinatid natin sina nanay.
Oo.
Tama ako, hindi?
Mm.
Oh, guys tignan niyo ha, sadyang walang alam sa'kin 'tong itong asawa ko.
Ma
Iba kasi na laging naalala niya, hindi ako.
Hindi ba? <chuckles> Hindi. Bo hmm, si siguro <chuckles> hindi, hindi ko ma Iniisip ko pa rin kasi.
Si, tama ako.
Okey.
First meet yun.
Oo.
Nasu hanggang nasundan na.
Hindi pala yun yung birthday ni Abby?
No.
Second na yung kay Abby?
Second na lang yun. Nung kay Abby, oo, tapos nung pumunta ka sa bahay nag-Leco tayo, yun.
Nung June one. Ah, oo. Ah, daw po nung kay Abby, nung birthday ni Abby, nag-Leco naman tayo.
Oo, nung pa-Sabado na yung weekend na.
Oo. Oo, kinab kinasusunod na linggo.
Mm.
Weekly kasi nakapunta sa ako sa kanila, sa bahay nila sa Bergamo.
Sa bahay.
Hindi ko
Ay hindi, hindi ko matandaan kung kailan ang first kiss ko sa lips.
Hindi.
Parang hindi ako kini-kiss. Dito lang sa pisngi sa pisngi lang lagi noon.
Hindi, ako ako lagi naghi ako lagi nagki-kiss sa kanya, eh, hindi ano. I think mga wala, hindi ko tanda, hindi ko tanda.
Wala, hindi ko rin tanda, lagi lang ako sa ano, sa pisngi.
Pero alam niya naman na lagi ko siyang kini-kiss.
Siyempre dalagang Pilipino tayo no'n.
Kalokohan yun.
<laughs> Hindi hindi ko alam yung first kiss namin.
Hindi.
Oo, parang tanda ko nun. Hindi ba nung first kita din natin?
Yung nasa Leco tayo. Sa oo, kaya sa cheek, sa cheek naman.
Yung first meet natin? Alam ko first meet din natin dun na kiniss mo, hindi namin tanda na 'yan.
Hmm. Eh, kunyari ka pa. Eh, gustong-gusto mo naman 'pag kini-kiss ka.
Ang pinakaayaw kong ugali sa'yo?
Pinakaayaw. Ano?
Ano, um, yung kahit kasalanan niya siya yung siya yung nagagalit, siya yung unang nagagalit. 'Pag nagsasalita niya 'pag nagsasalita na ako, ayaw niya, nagagalit siya. Tapos hin yung 'pag nagagus pinakaayaw ko din sa kanya minsan, hindi ako matulungan sa sa mga bata.
Hmm.
Lagi siyang, "Teka lang." 'Pag inuutusan, yun din yung pinakaayaw ko, 'pag inuutusan kong, "Timpla mo ako ng kape." Ma naku, isang oras bago ako timplahan. Kaya pi nagagalit ako sa kanya lagi. Yun yung pinakaayaw ko tsaka yung ku yung siya na yung nag siya hindi siya yung mag-isang nagdesisyon na bibili siya ng ganyan, ng ganyan na hindi nagpapaalam sa akin.
Ay, hindi.
Yun yung ayaw ko sa kanya.
So yung
Tsaka ano, pinakaayaw ko hindi siya hindi siya sweet.
No, hindi totoo yun.
Kaya yung mga anak niya sabi lagi sila, "Daddy, bilhin mo si mommy ng ng necklace ganito, ganyan."
Ano ba?
<laughs>
Hindi tunay yun, wag kayong totoo yun.
Kasi totoo.
Hindi, um, ano ako dun, ah, umaapela ako dun sa sa mga anak ko.
Kaya
Oo, oo, hindi ko siya masyadong natutulungan sa mga bata, pero gusto ko naman yung mga bata ay nailalabas ko rin, na kahit kami lang na ano, ipinaparko ko yung mga bata. Ayoko lang dito sa bahay kasi maliit lang yung bahay and then, ah, bawal sa mga kapitbahay kaya ayoko ng ano, ayoko din masyadong maingay. Kung mag-iingay sila, lalabas kami, gano'n.
Hmm.
Mas gusto ko yung gano'n. Ayoko dito ay alam niya naman na ayoko ng maingay pero gusto ko ng may sounds, ah. Iba kasi yung nare nare-relax kasi ako. Mostly kasi nung dahil nga puyat tayo sa trabaho, alam niya naman na ayoko ng ano, maingay. Dahil sa trabaho puyat ka, ah, gusto mo makapag-relax, so gano'n. And then, anong hindi sasabi pero sa, ah, sa iba niya sinabi, agree naman ako, hindi wala akong ano dun. Pero kung sasabihin mo hindi ako sweet, pinaka mas sweet ako kaysa sa kanya. Lagi ko nga yan nilalambing, nina ano, kahit yung mag-away kami, 'pag nag-aaway kami, yan hindi mo ano yan, hindi mo masusuyo pero 'pag yan nagsinuyo ako, 'pag siya ang manunuyo gusto niya ayos agad.
<chuckles> Hmm.
Eh, ako kasi ayoko yung ano, yung pinapahaba kahit kahit kasi galit ako, kahit kaya kong i-change yung mood ko na ano, naging na maging maayos agad dahil nga ayoko ng gano'n. Hindi hindi ako komportable na 'pag nagtatalo kami, nag-aaway is, ah, ah, yung mahabang araw. Pero 'pag siya, habang araw 'yan. Tatlong araw, isang linggo, ang mood niyan gano'n. 'Pag hindi mo ako sinuyo
Hindi 'wag naman kasalanan mo, tata- tatlong araw siyempre ano ako susuyo, kaya <chuckles> Ano, rambulan na.
Eh, kahit naman kung Hmm. Eh, kahit naman ka ano, kasalanan mo ako pa rin sumusuyo sa'yo. Hmm.
<chuckles> Ikaw naman?
So, yung pinakaayaw ko sa kanyang ugali, hindi yung sa mga pag-aaway kasi normal naman 'yan na magtalo, mag-away ang mag-asawa. Pero ang pinakaayaw ko sa kanya yung ano, which is nabago naman, hindi na siya gano'n. Pero pinakaayaw ko sa ugali niya dati is, ah, yung, ah, um, ano ba tawag dito? Etong, ah, what's we call that? Yung 'pag kinakausap mo siya at inaano mo siya, hindi hindi siya nakibo. Para siyang na lutang, lutang, lutang yung asawa mo sabi tatanungin mo siya, kahit kalapit mo na siya, hindi siya nakibo, hindi hindi nasagot.
Hindi nas- gano'n kasi.
Aba, dun ako surang-sura sa kanya, pero hindi naman siya gano'n, ah.
Hmm. Hmm, ganu- gano'n din siya, guys.
Hindi
Ah, 'pag kinakausap ako ma- gus- hindi.
Hindi. Uy, nasagot ako lagi, love. Love, nasagot ako.
Hindi, lagi busy nagse-cellphone.
Hindi, ano. Ay, at nasagot ako na busy ako sa pagse-cellphone 'pag nag-aano tayo sa newsfeed.
Anong pinakagusto mo sa'kin?
Ang pinakagusto ko sa'yo siyempre is, um, maasikaso, napakaasikaso niya. Maasikaso siya sa akin, pati sa mga anak ko, sa mga anak namin. Napaka ano niya mag-handle, ah, napaka ano niya magluto, maglinis ng bahay, um, sa mga bata, napaka ano niya, almen- at least kahit nung ako'y nadisgrasya sa motor, so yung na-fracture yung na-fracture yung kamay ko, yung sa may ganto ko. So, hindi talaga hindi nakasemento siya, hindi maano-ano, nito lang. Talagang siya yung naghaha- nag-aa- nag-aano sa'kin, nagpapaligo, nagpupunas, kasi hindi ko kaya.
Dati pa naman din, kahit mag-jowa pa naman tayo.
Oh, sabagay kahit nung may sakit ako dati, nung ah.
Kahit may sakit pa, kahit yung mga singit-singit niya. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Baka inaamoy mo.
<laughs>
<laughs> Baka pagpunas mo inaamoy mo yung <chuckles> Yu- yun yung mga pinakagusto ko sa kanya, napaka-care niya.
Ang laki. <laughs> <laughs>
Pero hindi siya malambing, ah, hindi siya malambing. Sinasabi ko sa inyo hindi siya malambing, nap- Hindi siya malambing.
Malambing ako. Hindi lang niya ma-appreciate malambing ako sadya.
Pero sa mga gano'n ti- sa gano'ng style, siguro
Kahit minsan, ako nga din kahit malambing ako yung pagluluto ko siya gusto ko yung magsabay-sabay kami, yung mag gano'n.
O si o siguro dahil hindi
Siya yung ayaw niya, ayaw kami ayaw niya magsabay kami, gusto niya na isang ganyan ako kakain.
Hindi siguro hindi hindi clingy, kasi ako clingy akong tao, eh. Yung yung parang lagi ko siyang niyayapos, hini- hina-hug, inaamoy, gano'n. Gano'n siguro yung yung ekspresyon ko. Pero sa ano naman, napaka-maalaga niya, wala akong masasabi, one hundred percent napakaalaga niya. Sa pa sa pagluluto, sa paglilinis, sa mga bata, sa akin, pagke-care. Wala, ayos. Ikaw, ano pinakagusto mo sa'kin?
Wala, tapos na guys. <laughs>
<chuckles> Oh, wala siyang pinaka wala siyang gusto sa akin.
Ang pi- ang gusto ko sa ka sa'yo, ano ba? Sweet?
Malamang.
<laughs>
Ako lang naman sweet sa ating dalawa, si hindi ka naman sweet sa akin.
Sweet sweet napaka-sweet niya kaya nakata- nakatatlong sunod-sunod na anak, eh.
<chuckles> Eh, ki- Kagustuhan mo yun.
<laughs> <laughs>
<chuckles>
Eh, iyon, sweet, eh, pinakagusto ko sa'yo, siguro yung Ayaw ayaw niya akong magtrabaho.
Oo, sweet 'no? Hmm.
Gusto niya ano, focus lang ako sa sa ma- sa bahay, sa mga anak, sa pamilya.
Oo, yun na.
Yun yun. Kahit minsan gusto ko na magtrabaho.
Ah, ayoko na dahil
Yun yung gusto ko sa kanya, talaga siya yung nag-aano ng nagtatrabaho, siya yung kumikita.
Ayos lang kasi sa'kin yun, yung mapagod ako. Importante kasi mga bata matutukan kasi mahirap dito.
Kasi napakahirap 'pag kung parehas kami nagtatra- nagtatrabaho, full-time, kawawa yung mga anak namin.
Oo. Pero at least nakaka-survive tayo kahit papaano.
Kaya yun. Yun yung pinakagusto ko sa kanya, hindi niya ako pinipilit na magtrabaho. Ako yung laging nagsasabi sa kanya gusto ko magtrabaho, ganyan, ganyan.
No, sabi ko sa kanya, ah, hindi, mas mag, ah, focus ka sa mga anak natin at as long as kaya nating gampanan yung ano natin, 'di ba? Lagi yung sinasabi.
Mm, gusto ko din sa kanya minsan kahit yung mga ibang ta- kahit na binabalewala siya, yung mga ibang tao, hindi siya nag-aano, yung hindi siya nana- yung nana- ano yun?
Nag, ah, hihinakit hinanakit?
Nanghihinakit.
Oo.
S- s- sige pa rin ng sige, oh, siya pa rin yung kusa, ah, ganyan, ganyan. Iyon.
Eh, kasi alam mo gusto ko kasi yung ano, laging ayos, ah, lagi.
Hmm.
Ayaw kasi nung yung may
Ano din siya guys, friendly. Kaya ibang friendly niya.
Na friendly.
<chuckles>
<laughs> Ibang klase. No, napaka-friendly ko. Lalo na sa lalo na sa mga babae, hindi joke.
Oo, ganyan po babae.
No, no, ano.
<chuckles>
Mahilig friendly lang ako.
Iyon, gusto ko din sa kanya na ano, binibigyang binibigyan yung oras yung mga bata, kami, gano'n.
Oo.
Yung mailabas namin yung ba mga bata.
Yun gusto kasi si gusto niya sa'kin dati, sinabi niya kasi dati sa'kin, once a week at at least man lang makalabas kami ng mga bata.
Hmm, ngayon kasi mas Hmm, kasi ngayon mas priority din namin na sa mga bata yung nai- naigagala namin.
Oo. Yung memorable kasi mahirap mahirap once a week kasi hi- po nag-i-school na sila.
Memorable na rin. Guys.
And goodbye. Salamat sa mga nanonood at nag-stay sa aming vlog. And see you soon sa mga iba pang vlog, maybe sa ibang tao naman. So I hope.
Hmm.
Thank you guys.
Thank you for thank you for watching our J V and Juday Family Vlog.
Yeah.